Sign na talaga to mga ka-farmers na i-area na natin tong baboy natin. Kasi ayan oh, bali na yung brush natin.
What?
So kailangan na natin ibenta tong mga baboy natin para may pambili tayong brush. Wala na, putol na mga ka-farmers. Paano pa natin gagamitin to? So kailangan ibenta na natin tong baboy para makabili tayong brush.
Please, no! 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 No!
Wala na tayong magamit na brush mga ka-farmers. Mahirap pa naman magwalis-walis dito. Paano kaya to? Wala na, iksi na mga ka-farmers. So kailangan ibenta na natin tong mga baboy para makabili tayong brush, bagong brush. Okay mga ka-farmers, benta muna natin to.
You serious?